Hello, hello mga katigang. Magpe-first 10 minutes break na tayo. Ito yung ano, salad of the day, potato salad. Malalaki ang tipak <laughs> ng potato salad, pero parang mukhang masarap. At saka yung itlog natin, nandiyan yung itlog natin. Ayan. At ang aking panulak ay green tea. Subukan na natin yung ano, yung potato salad kung masarap. Kasi ang daming ano, ang daming nakalagay na kung ano-ano eh. Subukan na natin. Okay, malasa naman. <laughs> Isa pa. Okay, masarap. Okay, okay. Bye-bye mga katigang.